Nagbubutas ako ngayon dito mga ka-farmers sa aking talungan, no. Uh, sisimulan ko na kasi sa pag-sit up ng mga poste nito. Dahil nga po ay para uh, makaready na pa tayo, no, sa darating na ulan-ulan or bagyo. So dahil nga matataas na po itong ating talong, uh, nangangailangan na po ito ng mga balag. So sa ngayon dito muna mga ka-farmers yung uunahin ko sa pagtanim uh, ng poste. So dahil nga po ay kapag uh, uh, malakas yung ulan, dito po napunta yung tubig. So kailangan uh, tapusin ko muna dito sa dulo. Sa, at saka na mag-proceed na ako sa kadalinya na, kadalinya. So kapag uh, malakas na yung ulan at uh, dito na at kumpleto na po yung kanyang mga poste dito sa pinakamababang area. So yung lalagyan ko na lang yung mga poste ay sa gitna po ng plat o sa gitna na po ng talong na yan hanggang doon po sa dulo. So safe na po dito. Dahil dito kapag uh, hindi po ako napagbutas dito mga ka-farmers, kapag uh, yung rektang papunta yung tubig dito, so malalim kasi yung tubig na yan dyan. Kaya dito muna ako magsisimula. So ito po yung gamit kong earth auger na pambutas. Ayan, yan po yung gamit ko mga farmers, tulad tulad ko po na solo sa trabaho. So di ko na kailangan na magmano-mano sa pagbutas. So yung earth auger na lang po yan yung gamit ko. Uh, mabilis ang butas lang po yan. So ito uh, nasa eleven, eleven na plat po kasi ito, kaya eleven na butas po muna ngayon yung uh, gagawin ko. Ah, eh, uh, taran tani ka pusti bla. Nanan talang jaya sa dalom.
So may portion siya mga ka-farmers na malagkit. So meron naman na malambot lang. So tulad po nito. So madali lang po na bubutasan. So may mga area na malagkit po yung lupa. Ayan. Tulad po nito mga ka-farmers, so yung parang bilog-bilog siya. So malagkit na po yan. Dahil nga po uh, basa na po yung lupa. So medyo hirap na po tayo maggamit, magbutas na gamit yung earth auger natin. So yung pinakamadaling butasan lang yung nasa gitna po ng plot, dahil nga po yan ay uh, natabunan ng plastic mulch. So hindi yan masyadong ano, kung sa ano pa, malambot po yan yung nasa loob niya. At saka hanggang din doon din po sa taas, uh, malambot lang po yan yung lupa dyan. Dahil uh, uh, medyo mabuhangin na po yung lupa dito. Kahit uh, uh, ano lang, yung magkalapit lang yung, yung sa dulo at saka yung dito po. So dahil lang nga po medyo pa ano, pabalasbas po yung lupa, kaya yung kapag uulan, yung tubig na galing sa taas, diretso na po kaagad yan dito sa baba. So yung dito banda, kaya nagiging malagkit yung lupa mga ka-farmers, no. Kaya dito naman sa itaas, ah, medyo mabuhangin lang siya. Ah, mabilis lang po yung butasan na gamit po yung ah, earth auger na pambutas. Kaya yung doon sa pinakadulo, yung inuna ko po talaga sa pagbutas, para pagdating po ng laging naulan na talaga at uh, magkakatubig na itong lupa, so hindi na ako mahirapan dahil uh, yung itong area na to ay mataas na po siya mga ka-farmers, no? At saka medyo mabuhangin po yan dito, kaya hindi po ako hirap. So nagbubutas lang po ako ng apat na butas, tapos diretso na po kaagad lagay ng poste. So mamaya yan kapag nakumpleto ko na yung eleven na plot, yung sa pinakadulo lang, uh, saka ko nasisimulan yung pagsinsin para uh, tumibay po yung uh, puno ng poste. So para ano, uh, hindi siya mapasukan ng ulan mga ka-farmers, so kaya uh, sinisinsin ko kaagad yung puno ng poste kasi baka mamaya uulan at uh, magkaroon po ng tubig yung uh, puno ng poste kapag uh, hindi nabalik, nabalikan ng lupa. Kaya inuunti-unti ko lang muna yung pagbutas, hindi ko po uh, diretso kaagad sa pagbutas dahil nga po ay wala tayong kasama, solo tayo. Mas maigi nga sana may kasama ko dito mga ka-farmers kasi ako yung magbubutas tapos maglalagay siya ng poste sabay sinsin na para tumibay po. Pero ngayon dahil mag-isa tayo, Uh, kailangan na uh, <laughs> tuwing butas at maglalagay ng poste sabay sinsin, ganun. So unti-unti lang naman mga ka-farmers, no? Unti-unti lang natin, unti-unti ko lang na isi-set up yung poste dito. So hindi naman nasin na ngayon pa lang, ngayong hapon matatapos ko na kaagad ito. So hindi lang po yan, hindi po ganun yung kadali dahil uh, medyo pag tiningnan natin uh, parang maliit lang po siya, pero maraming poste po yung uh, magagamit dito. Isa pa, yung mga poste ko, uh, baka kukulangin din yan. Yung iba kasi tatanggalin ko pa dun sa lumang talong ko at dito sa iba. So pipiliin ko po yan yung hindi po ano, hindi po siya bulok, yung mga matibay lang po yung kukunin ko at saka ililipat dito. So hindi po lahat na siguro malalagyan ko dahil nga po sa poste ay kukulangin tayo. So kailangan ko pa maghanap ng kawayan para magamit dito. So sa ngayon mga ka-farmers, uh, magkabilang dulo muna yung natapos ko. So doon at saka dito. So bukas na naman yung dito banda sa taas, ayan. So bali twenty-two ka poste lahat na <clears throat> yung inilagay ko. So bali bukas dito twenty-two na naman. So hindi pa po yan kasama mga ka-farmers yung uh, para sa gitna niya, no. So magkabilang dulo lang kasi itong nilagyan ko muna. So unti-unti lang mga ka-farmers. So hindi natin to mabibigla kaagad na matapos. Yung nga sabi ko, uh, maraming poste yung uh, kakailanganin dito sa talong, sa ganitong kaliit lang na talungan. At uh, dahil uh, marami pa tayong ibang gagawin, kaya <clears throat> unti-unti lang, no. So hindi pa naman to masyadong malago dahil uh, uh, sa July three pa naman ito magdadalawang dadalawang buwan.
At uh, isa pa, uh, yung gagawin ko lang dito mga ka-farmers, no, iipitin ko lang siya, no. Uh, yung balag niya uh, magkabilaan. So para halimbawa kung hanginin, so hindi siya ma madaling matumba. So saka na ako maglalagay ng ano tali para sa talbos niya kung uh, masyado na siyang ano talaga mayabong. So yung diskarte lang dito, iipitin ko lang siya mga ka-farmers magkabilaan. So para kahit uh, ano uh, malakas yung hangin, so hindi siya mabilis mauga. At uh, hindi na rin po mabali yung kanyang uh, mga sanga.